Katatapos ko lang maligo guys at maglalagay tayo ngayon ng lotion. So habang tayo ay maglalagay ng lotion, na wala na palang laman. <laughs> Hindi, mayroon pa, pero hindi pa siya nagpapa, hindi na siya nagpapump. Habang tayo naglalagay ng lotion, dahil as you can see, katatapos ko lang maligo. Oh, ganito. Ganito ang ano na, hindi tayo pwede magsayang. Ayan, pag-usapan natin, isa na namang, isa na namang vlogger ang nangahas. Hindi, hindi siguro siya vlogger, ewan ko bahala siya. Nangahas na mag-comment sa aking post. Mag-comment siya sa aking post, ayan o. Oh. Tapos nung nireplyan <laughs> ko, ay di ba nga si Mami Grace tayo eh. Idol, idol na idol ko si Mami Grace. Sino nakakakilala sa inyo kay Mami Grace? Mami Grace de Los Santos. Idol na idol ko yun. Eh, si Mami Grace, hindi yun nakikipag, hindi yun, hindi yun ano, hindi yun basta-basta pumapatol par sa mga nagko-comment kung hindi niya muna tinitingnan ng mga account. Ganon din ako guys. So, kung kayo ay mangbabash sa akin, siguraduhin niyo munang, siguraduhin niyo munang kaaya-aya ang inyong mukha at siguraduhin niyo munang uh, sagana ang inyong buhay. Kasi alam niyo na, tulad niyan, oh, nag-comment siya. Eh, pinuntahan ko ngayon ang buhay niya. Sabi niya sa akin, ako pa ang sina- tinawag niyo mukha daw baboy ramo. Eh, tingnan niyo naman mo sa mukha. Ah, diba? Kaya kayo guys, sa lahat ng mga mambabash, sa lahat ng mga basher dyan, bago kayo mag-comment ng kung ano-ano, tingnan niyo muna mga sarili niyo ha. Tingnan niyo muna ang mga sarili niyo kung karapat-dapat ba kayong mambash. Kasi kung karapat-dapat kayong mambash, karapat-dapat kayong manglait sa kapwa nyo, siguraduhin nyo muna talaga. Hindi ako papatol sa inyo, hindi ko kayo re-resbaka kan. Pero kung kanyang itsura lang din ang magko-comment sa akin ng mga hindi maganda, aba, hindi ko palalampasin yan. Mas magaling pa ako sa N B I mag-imbestiga. Ang bilis ko makakuha ng mga ebidensya. <laughs> Charot. Nung nireplyan ko, nung nireplyan ko, sabay block sa akin. Ayan o. Sabay block, wag ganon. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo guys. Kung kayo ay mambaba sa akin, re-replyan ko lang kayo. Welcome ang mga pampabash ninyo, pero i-welcome nyo rin ang mga i-re-reply ko sa inyo. Tanggapin nyo rin. Kasi ibibigay ko lang din ang tama lang din sa inyo. Kayo nga eh, kung ano-ano mga pinagsasabi nyo tungkol sa akin na hindi nyo ako kilala, hindi nyo alam ang buong storya ko eh. Tanggapin nyo kung ano i-re-reply ko sa inyo kasi ibabase ko lang kung anong nakikita ko sa mga account nyo. Mm, di ba? Ganun lang. So, siguraduhin nyo kung kayo imambash, kanais-nais ang mga pagmumukha nyo. At Kasagana-sagana ang inyong mga pamumuhay. Kasi hindi ko kayo re-resbakan, hindi ko kayo papatulan. Mami Grace, idol na idol ko yan si Mami Grace de Los Santos. Kaya, yan ha. Tip para sa inyo. Tip para sa mga manyakol dyan. Siguraduhin nyo muna nyo ang buong istorya bago kayo magsalita ng hindi maganda. At siguraduhin nyo kanais-nais ang inyong mga pagmumukha at kag, kag, uh, kasagasagana ang inyong pamumuhay para walang resbak ha. At kung maresbakan kayo, kung mag-comment man kayo ng hindi maganda at maresbakan ko kayo, tanggapin nyo. Tanggapin nyo. Huwag nyo akong i-block. Huwag kayo mambablock ha. Yan lang. Na-share ko lang. Walang mambablock for today's video. Walang mambablock for today's video ha. Batay-batay tayo! <laughs> Charot, sabi pa doon sa isang content creator. Yun lang, bye.